Ha?
Palitan na po ata.
Anong palitin?
Na naputol po yung sa may baba.
Hmm? Oh, kaka-bless lang kanina.
Naputol po yung sa may baba. Ay, mga pala. Nakaputol lang po yung sa baba. Nakaputol po, naputol. Gabahay po kami siya, may, di ba? Tapos pagka ano po sa amis, tumabingi po.
Oh. Nag...
Nagulat po kami. Kala ko maaksidente po, quality na po talaga yun.
Pa,
Parang nagpaparinig ah. Hindi, hindi nagpaparinig, grader lang. <laughs>
grabe. Paano? Parang, parang, ma, parang maaksidente.
Na, bunti na po maaksidente, buti po na-balance ko.
Oh. Ka...
Kasi po, parang nabaklas po yung ano niya. Yung, di ba po, dalawa po yan, yung gulong. Yung nasa likod po, parang na ano po, gumewang.
Mm.
Tumabingi po.
Tumabingi.
Natanggal.
Patingin.
Oh.
Ah, ganda ng pagkakahait mo ah.
Natanggal. Tanggal na.
Pagkakagwapo mo, Kuya Bobby.
Na, pero, yan, ito, ito.
Sino, sino ahit?
Pina, pinahit ko na, maano, makati.
Yan ba yung bagong ahit ngayon?
Oh, bago.
Patingin, patingin, patingin.
Ay.
Ah, yan pala yung usong ano ngayon.
Kaya kaya ko pa yung malayip eh.
Oh, kaso hindi pantay, Kuya Bobby. Tignan mo yung mukha mo. Hmm.
Napantay niya, natanggal niya.
Hindi, ito, ito, tignan mo.
Hindi, napantay niya. Ayun, oh. Okay na, napantay niya.
Hindi pa.
Napantay niya.
Meron, di, meron dito, dito wala. Tignan mo.
Napantay niya, ay.
Hindi pa. Okay na yan.
Pantay. Oh, okay na. Napantay niya. Napantay niya, oh.
Sigurado ka?
Oo, oh, napantay niya.
Wait lang, wait lang.
Na,
Tignan mo mabuti.
ayun, natanggal nga. Ayun.
Eh, sa kabila, tignan mo.
Tanggal.
Meron sa kabila, may...
Ay, meron pa pa ba sa kabila?
Oo, ito.
O kasi oh, hindi pa tinanggal eh.
Okay na yan! Hindi, hindi. Basahin, basahin mo, basahin mo.
Basahin ko ulit eh.
Basahin mo.
Babasahin ko ulit.
Hmm.
May dumi. O kasi yung konti pa, meron pa eh.
Ha?
Meron pang konti.
Saan?
Ayun o.
Saan?
Ay, may, may natira pa.
Saan?
Ano?
Okay na yan.
Hindi, may tira pa. Tanggal mo konti.
Dito, dito.
Oo, oh, ayan.
Ba- Para mo walang ngipin. Lalagyan kita ng nalbos mo.
Ayun.
Ah. Okay na yan.
Ayan.
Pat patingin sa kanya.
Wala na.
Meron pa rin.
Meron pa ako. Tanggalin mo buti.
<laughs> Ah, dito wala na. Ubusin ko na dito. Ano? Sa baba na lang ayusin ko.
Oo. Oo, tanggalin mo. Ayan, na.
Hindi, yung baba.
Bababa mo.
Yung baba. Ito, ito, ito.
Oh.
Tanong mo sa kanya kung pwede.
Yan na, natanggal mo na.
Mm, ganda. Pa patingin.
Yan. Tanggal mo.
Pagkakagwapo mo, Kuya Bobby, ah.
Yeah.
Oh.
Medyo alam mo to. Parang bakla.
<laughs> Parang ang sarap niyan, mahal, ah.
Yeah. Masarap kasi siya. Kasama yung pagmamahal.
Mhm.
Kaya pula-pula to.
Tuwan-tuwa si ano, tuwan-tuwa si Gian sa ano, sa cheese.
Ay nga, mozzarella ito.
Mm. May mga ganyan-ganyan na ngayon eh, no?
Meron na. Ang gutom na.
Ganyan po siya.
Diba? Hindi may dalawa?
Si ano, Kuya Dave, kakarating lang.
More Nanay.
Mhm. Si Gian, si Gian po gustong-gusto niya. Oh.
Ben, ah, Ben, ah. Nahi lang.
Mhm.
Dad, look at this stretchy cheese.
Mhm. Ay, Diyos ko po.
Look at this.
Tayo, look at
Mm.
Let's just,
Well, friends, we all know that honeybees make honey.
it's yummy.
Mm.
But it takes a great effort hard work from bees to make the honey we If not, then don't you worry, friends.
What will you say to Nanay? What will you say?
Today, let us go into the
Here.
Gian, what are you gonna say to Nanay daw?
world of these tiny chefs we call honeybees and
Here, yummy.
Um, I want to Nanay come here.
learn the recipe for nature's sweetest dessert, known as honey.
Ah.
You can give me the cheese.
Ha? Ito pagbigay ko na. Jason!
Come here.
Give it.
Kay Kuya Dave.
Did you give me it?
Mm, you want more pala.
Yeah.
Okay, what will you say to nanay?
Thank you, Nanay.
Okay. Can I taste it this?
You want the cheese instead?
No, the ano lang.
How about this?
Okay, thank you.
Is your hands clean?
Mm-hmm. Are you going to eat this?
No.
Why? It's sayang.
I don't like the bed. It's soggy.
Mm.
No.
Hindi niya kinain to.
Ayaw. Jakes, try to eat it this one.
Ooh.
Ito ko na lang lagyan. Akin ito. Paglalagyan. Hindi ko nga niya alam yung cheese.
Wow. Wow. So many cheese.
Yep. This is the one I'm waiting for, Nanay. Did I taste this before?
Mm.
No, yung ginawa kasi natin, hindi mozzarella cheese. Yung una natin gawa. Malam.
Hmm, ayoko na. Yung hindi niya kinain, kinain ko nga eh.
Uh,
Whoa, what is it?
Mmm.
What is it? Alam ko ng cheese, what is it? <laughs>
Mmm.
So yummy. What?
Ah!
Mm-hmm. Sige.
do you like this, guys?
Si Tita Jo sana, pagkakapayin niya yung ano, yung mga bisita kaso gusto nila malamig.
Are you gonna send this to Tita June?
Mm-hmm.
It's allergy.
Wow. Wow. Looks, looks yummy.
It looks like so, so cheesy.
Mm-mm.
This is the thing I really like.
Mm.
You like it?
Mm-hmm. Sipon-sipon pa siya. Merienda na, Kuya Son. Or ganun na dyan.
You, you want it?
Ayaw po na sure, sipon muna. <laughs> You enjoy the, enjoy the cheese, eh, no?
I enjoy it. You like it, huh?
Mm.
Bye.
I'm happy because you enjoy it.
Yeah. Tomorrow you can make this.
Okay.
<laughs>
Yeah.
You like it. You love the cheese?
Yeah.
This is a big pile of cheese.
What?
Can picture me?
Okay, one, two, three. One more. Smile. Okay. Hindi, sige. Tita Jo, puno na ako eh. Thank you. Si Tita Jo naman salad.
Okay, I will get that one. Thank you, my Gian.
Your turn.
I have pa oh.
No, you.
Okay. Sana pala cheese na lang niluto ko sa'yo.
You can make this with ham na.
Ah, tomorrow with ham.
Yes.
Gusto niya pala yung may ham.
Nakalimutan ko, meron pala dyan.
Mm-hmm. You like it? You like it?
Can I have my mangoes? Mama mangoes.
Mm-hmm. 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 Diyos ko po. Ha?
Happy birthday.
Palitan na po ata.
Anong palitin?
Na naputol po yung sa may baba.
Hmm? Oh, kaka-bless lang kanina.
Naputol po yung sa may baba. Ayun pala. Nakaputol lang po yung sa baba. Nakaputol po, naputol. Gabahay po kami siya, may di ba? Tapos pagka ano po sa hams, tumabingi po.
Oh. Nag...
Nagulat po kami. Kala ko maaksidente po, palitin na po talaga yun.
Baka...
Parang nagpaparinig ah. Hindi, hindi nagpaparinig, rider lang. <laughs>
Grabe. Paano? Parang, parang, ma, parang maaksidente.
Na, bunti na po ako maaksidente, buti po na-balance ko.
Oh. Ka...
Kasi po, parang nabaklas po yung ano niya. Yung, di ba po, dalawa po yan, yung gulong. Yung nasa likod po, parang na ano po, gumewang.
Mm.
Tumabingi po.
Tumabingi.
Kakaano lang ni Kuya Renzo, kaka, kakauwi niya ka.
Oo, nagulat ka po. Nagulat ka.
Oo po. Eh, pansamantala lang po yan eh.
Oh. Pang...
Pangsamantala lang po.
Nasaan? Patingin nga.
Tignan niyo po.
Anong nangyari? Mm.
Palitin na po talaga.
Ang bigat yata ng puwet mo, Kuya Renzo. Alam ko ikaw lang sumasakay dyan, ah.
Hindi po nakasakay po kay Kuya Luis.
Hindi, ano na rin po masyado. Wala na pong palitan.
Oo, palitin na po.
Mm.
Tignan niyo po. Ito po yung na ano. Saan yun?
Nasaan?
Ay, dito po.
Sa may baba.
Sa baba po.
Ano?
Parang ito pong gulong na to. Ito pong gulong po.
Yung gulong na po yan, tumabingi po.
Tumabingi pong ganun.
Munti ka na daw maaksidente si Kuya.
Oo nga po eh. Tapos kailangan na po ng bagong motor raider.
Ano yun? Ano yun? Bakit parang crack doon?
Yun po yun, yung kanina po.
Ay, ganyan po talaga.
Ah.
Nako.
Ipasa mo kayo bukas?
One to two weeks lang daw po natagal ng ilalim eh.
Hindi, may simba ngayon, Kuya Renzo.
One or two weeks.
Opo.
Ang nakaraang buwata, gusto po ay sniper.
Na?
Ang nakaraang buwata, gusto, gusto niya po ay sniper. Nakadrive lang po ng Raider.
Oo nga, ano.
Nagbago.
Ere po, ere, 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 ere.
Hmm.
Ayan po, wala kasi sa po, halata pong natanggal.
Ito, natanggal po ito. Aray!
Uy!
<laughs> Init.
Kuya!
<laughs>
Oo.
<laughs>
Pinagkanta ko si Kuya Renzo.
Eh po.
Pinagkanta niyo ba?
Oo.
Ito po, binigyan po nila ako regalo.
Wow, <laughs> sweet naman.
Huwag mo sabihin kasi ayoko ng mga masyadong
Ano ba siya? Um, uh, naka-box or...
ano po, medyo ano, bawal po yan eh, bawal po yung kasi masyado pong mamahalin yun eh.
Ah, okay. Hmm, Bob, nak, baka pwede natin ano.
<laughs>
Kasi hindi ko alam yung ganun eh.
Hindi po, medyas na po yung medyas. Medyas lang ba? Medyas lang yun, di ba medyas?
Baka,
<laughs> Ano na po yan?
ano, sapatos,
Hindi po. Ma yung sapatos po, wala pa po akong pang ano dun eh.
damit,
Pang,
uh, pantalon. Hindi nyo kasama si Kuya Floyd?
Ay, sira nga.
ayun po, sira po tayo.
Saan?
Ayan po. Wala, nagpapaiwatig na nga po yung motor.
No nga, kuya.
Parang pinapalitan mo ata yung takbo.
Ay.
Meron po yung natanggal kanina.
Mm.
May
Ayun po. Kaya yung ito po kasi nakakunik po dito, kaya itong gulong po, tumabingi po.
Mm. Mm.
Shoo!
Nagpa-prank lang yata si Kuya Renzo eh. Kasi tignan mo yung ngiti niya sa akin.
Hindi po.
Alam ko yun eh. Yung ma- eh.
Hindi po.
Ha?
Totoo po. Totoo po.
Natatawa po ako eh, parang nagpaparinig po eh.
Yan talaga. Yung mga dyan nagpapaiwatig yung motor. Ilang taon na to? Limang taon na, no?
Hindi.
Lima. Pwede po. Pwede twenty-one.
Nako, magtatampo si Ninong Stephen mo dyan.
Oo. Ang ano po is bawal po siya masyadong gamitin po kasi po kumakakuha po yung baba.
Mm.
Ito kasi, hindi, pag sa mga ano, sa mga medyo maano yung lugar, dahan-dahan ka.
Mm. Alam mo, ano baklas po kanina eh. <laughs>
Muntik ka na tuloy, muntik ka na tuloy maaksidente.
Dumulas po kanina eh. Buti na ano po nung ano, natuod po.
Mm. Ay, si pagkakagwapo nun, patingin nga.
Kala ko bang sniper ang gusto mo?
Ay, nako, kagwapo nung nasa screen. Tinalo si Piolo Pascual.
Mm. Nana po ng radar.
Sabay saan ka?
Diyan ko rin
Nakadrive ba lang ng Raider? <laughs> Nagbago.
Hindi siya masyadong mahal yung ano.
Ma- ma- da- ma- dapat mabagal ka mag-drive doon. May video ka ata na.
Oo. Wala.
Ay, may video mo na.
Picture, kuya, meron siya. Pinakita niya.
Picture na.
Yun sa may Raider?
Ah.
Ah, parang may video ah.
Picture lang yun.
Ah, parang may video ata ano.
Hindi, totoo lang, Kuya, Kuya Renzo. Nung kailan yung sabi niya ayaw na daw talagang bum- ayaw nang pabili na ng motor. Tapos sabi ko, ano yung dahilan? Bigyan mo ako ng isang matinding rason kung bakit hindi ko hindi ko bibili na yung motor. Eh, dagdag gastos pa daw. Eh, nakaano na yun sabi ko.
Gusto ko, second na lang, di ba tayo?
Eh, tapos yun, hindi pwedeng hindi mabili yun kasi nakaano na yun sabi ko. Eh, yung second hand na nga lang daw.
Okay, Kuya Ricky na lang.
Eh nga po gusto natin, second na na lang po.
Mm.
forty-five.
Ganun rin, ipapagandahin mo rin.
Ayaw po kasi masyado pong mahal eh.
Mm.
Eh yun po, wala po masyadong ano yung mga ano yun.
Ay mo, pag after ng church.
Tapos linggo. Malay, after church, nandiyan na yung rider. Mahirap naman ah.
Oo, ta- ano, naka, naka, ano, na.
Ayaw naman yun.
Nak nakatagip yung mata mo, no? Tapos,
Ganun talaga yun. Kapag ka, ano, natanggal ito.
Mm.
dapat din na lang may Raider para makita.
Ah, pala para makita.
Para makita kung ano talaga.
Pero ba?
Maglaro kayo kuya para pawisan ka.
Oo. Kakasyaw mo lang po.
Munti ka na daw pong madisgrasya si Kuya kaTechRam. Oh, Kaya ayaw ko na silang magmotor eh.
Kaya yun po, use discretion po yun. Kasi po may mga engine brake yun, di ba sa?
Ah!
Di ba? Yung engine brake.
Baka sobra sa preno yun, baka maano ka
<laughs> Malakas man po preno.
Hmm.
Mabilis yan. Di ba yung Raider, mabilis yan?
Ay, hindi.
Ah, para sa may sa inyo sa saan, kuya?
T M X na nga lang bibili ko.
Di ba bibili benta Raider si Kuya Ricky?
Kaya nga sinabi ko kay tatay. Di ba tayo po sinabi ko pala po, na rider?
Hmm, nakita ko nga yung Raider. Maganda yung ano niya.
Magkano po binibenta?
Yung pagkakano nung kulay.
forty-seven. Tapos sabi ko, forty-five.
Yung po, forty-seven lang po. Kaysa po yung po ng brand.
Hmm.
Kasi po, pag brand new, one hundred po na yun.
Hmm.
one twenty po na.
Pwede, pwede na ako sa ano, second hand.
Kaso baka maano kayo.
May sinasabi si Kuya Renzo, baka
Baka masyadong mapugi yan sa daan.
Napapaisip tuloy si Tito Ron kung bibilin ka.
Oo nga kasi gaya nun, no, muntik kang maaksidente.
Hindi, kaya po nagkaganon kasi po, medyo ano na rin, palitin na rin po yung ano. Palitin na rin po yung sa ilalim. Eh, kung papalitan po natin yung sa ilalim, palitan na po yung mga mismong motor, di ba?
Hmm.
Parang bago lang yung ano yun.
Hindi, man.
Hindi, mura lang ata yung mga ganun.
Hmm. Siyempre, pagka na-disgrasya na ng una, mahirap na yung susunod.
Hmm.
No, tay? Di ba sa una nga po, pamilya, paano po sa pangalawa? Baka yung pangalawa kasi mas mahirap. Hindi, mali, bukas mag-check ng radar, di ba?
Hmm.
Oh.
Hmm.
After church,
Meron naman yun. Oo nga, hindi sa may baliwag, alam mo meron doon eh.
Hmm.
hindi napapaisip na, napapaisip na.
Tsaka ano, syempre meron na, wala service, di ba tay?
Uh, paano, paano muntika? San, san banda kayo muntika ng na ano?
Doon po malapit po sa amin.
Oo.
Malapit po sa kanila, eh di may hams po doon.
Sa may tindahan.
Hmm.
Eh, paano, pagkababa ko po ng hams, bigla pong kumano po yung gulong.
Dapat nga po itutulak.
Dapat po tutulak.
Hmm.
Eh, dinrive na lang po ni Luis.
Sabi po ni Kuya Luis. Pero po si Kuya Luis pag mga ganyan eh.
Hmm.
Expert pa expert.
Eh, maglaro na kayo para pawisan kayo.
Baka kasi bukas, no, mag-check kami ng radar.
Pag-uusapan pa nga.
Hmm. Birthday boy, ano pa lang ano, wish mo ngayon?
Ah, uh, wish ko po, sana po.
Ay ko.
Wish ko po sana, yun po na, yung paglilingkod ko po sa Panginoon na hindi, hindi po,
Hmm. Ba't parang...
Di ba? Pinastop ko lang po.
Ah, okay. Hmm.
yung paglilingkod ko po sa Panginoon parang hindi po matigil, parang mas lalo pa po lumalim.
Umalim. Umalab.
Hmm. Okay. Parang gumagawa po lalo si Kuya Renzo.
Ayun.
Kantahan muna natin si Kuya Renzo, Kuya. Kinantahan ko na kanina pero baka hindi masama ni Kuya ano eh. Ni Kuya...
Sama natin to.
Kuya Bobby, dito kantahan. Oh, <laughs> grabe. Gra- Kuya Bobby!
Taas ng araw ah. Hoy.
Ay, huwag mo nga ba rin? Patingin. Huwag mo nga ba rin? Ang ganda.
Saan, saan, saan kayo pupunta?
Bagay na bagay eh.
Alis kayo sa sa tingnan mo. Alis kayo.
Parang si Cyclops pa. Dito, kantahan natin. Hindi, hindi kami alis. Kantahan natin si ano, Renzo. Dito, happy birthday to you. Dito ka. Di- Dito ka.
Happy birthday to you.
Doon, maamoy ko yung kilikili mo.
Happy birthday, happy
Happy
Happy birthday to you.
Isa pa yung sweet.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Okay. Anong wish mo kay Kuya Bobby?
Ano, uh, ano ba?
Ah, kay Kuya Renzo, sorry.
Ano, ba, ano, wala, wala na isip.
Ha?
Wala ngayon, ano.
Ano dito, lapit ka.
Ano kaya mo wish? Ano kaya wish ko sa kanya?
Sana lumaki siyang gwapo lalo.
Oo, lalo lumaki mas magwapo, pogi.
Mabait. Hmm, ah, ano yung wish mo kay Kuya Renzo?
At saka ano, <laughs> pag-aral siya, pag-aral siya mabuti.
Lapit ka, lapit ka. Ano yung wish mo kay Kuya Renzo?
Mag-aral siyang mabuti.
Ano pa?
Saka ano, at saka ano, wala na.
Wala na.
Mm.
Okay, sinong gwapo sa inyong dalawa?
Siya.
Oh, hindi ba parehas lang?
Ay, pero, siya, siya mas gwapo sa akin.
Okay, sige. Ah, kuya, anong wish mo kay Kuya?
Ah, ang wish ko sana, mabait siya tsaka masunodin.
Para sa kung hindi mabait.
Bumait pa at masunurin. Parang hindi siya mabait ah.
Hindi po mabait din po tsaka mag-aral siya mabuti.
Okay, good job. Ikaw, kuya.
Ano, bilang nakakatandang kuya niya po is yung payo ko lang po sa kanya is pagpatuloy niya po yung paglilingkod kay Lord. Kasi nandun na po lahat eh. Pagpatuloy po siya naglilingkod kay Lord. Nandun, nandun na po lahat. Nandun po yung pagmamahal sa pamilya, nandun po yung pagbubutihan sa lahat ng bagay dahil ginagawa niya po para kay Lord.
Okay. Okay. Nakakatuwa lang si Kuya Renzo natin, no?
Tara ta?
Luis.
Okay, maglalaro muna sila kaTechRam. Okay. Ano muna, bigyan mo ako ng three-point shot, Kuya Renzo. Ang ating birthday boy.
Kaya to.
Oy, duro, duro!
Sana.
Doon, sa harap para ano.
Ayun na, birthday boy.
Birthday mo. Meron lang piraso.
Hindi yata makikita.
Pasok! Ay, pasok!
Nako. Isa pa.
Ala. Diba, diba, diba?
Nako.
Wala kayo niya ko, Renzo. Gusto ko.
Nako.
Nilalata ko.
Ano bang ginawa mo?
Si Kuya.
Birthday na birthday mo eh.
Para si sniper, para si sniper.
Okay. Huh.
Ay, sa radio na.
Ay, Raider, para sa Raider.
Oh, para sa Raider daw po.
Pag, pag di po ito na-shoot, hindi niyo muna po bibili.
Okay, sige.
Para sa Raider.
Pag na-shoot po, bibili niyo na po kagad. Ah, okay.
Para sa Railer, para sa Railer.
Pag di po kaya, pag di po na shoot, di po kaya na ano, bibili.
Huwag ka maingay, nagdidisip ako. Alam mo ingay.
Ah. Okay, o sige. Laro muna kayo.
Ah, sige na, bibili na.